Hello guys! We're back for another interesting topic. So for today's video, pag-uusapan naman natin yung isang strategy na napaka-importante sa pagbibigas natin. At yun ay ang FIFO technique. Dun sa hindi pa nakakaalam kung ano nga ba yung FIFO technique, yun yung first in and first out. Bakit importante ang FIFO technique? Kasi we're all aware na yung bigas is nalalaon yan. So kung palagi na nasa ibabaw yung mga bagong dating na bigas, makakalimutan na natin or hindi natin maiibenta yung mga nasa ilalim, which is yung mga lumang bigas. So ang usual na ginagawa namin guys is, for example, may parating na bagong bigas, i-clear namin yung paglalagyan ng mga bigas to make sure na yung mga bago yung nasa ilalim and yung mga luma naman, yun yung iibabaw namin. Kasi usual kasi guys is kapag may bumili, yung nasa taas or sa taas lang tayo huhugot ng huhugot. So that's the reason why kailangan nasa ibabaw is yung mga pang-out na natin. Mag-set tayo ng example guys kung paano natin gagawin yung FIFO technique. So for example, itong Coco Pandan. Ito yung ating mga bago, bagong dating na Coco Pandan, tas ito yung luma na Coco Pandan. So yung gagawin natin guys to make sure na yung una nating mai-out is yung luma, is kailangan natin tong i-transfer dito. Kasi common mistake is, o yung usual na nangyayari kapag may bumili, kung ano yung nasa taas, yun lang yung huhugutin natin. So better yet, itong luma, ilagay na natin dito para kapag may bumili ng Coco Pandan, kukunin lang doon sa taas. So ganito siya gagawin guys. And ganun din yung gagawin natin guys dun sa mga ibang mga bigas natin. Easy pa lang to kasi ibabaw na siya eh. What more if lahat ng bigas nyo or yung, um, isang load ng truck yung dadating. So exact, ang gagawin natin dun is, um, aalisin natin, i-clear out natin tong space na to, lahat to. I-clear out natin lahat yan to make sure na yung bago is maiipwesto natin ng ayos dito na nasa ilalim. Then, yung mga inalis natin, yung clear out natin na bigas, yun yung ipapatas natin ng ayos sa ibabaw. So, ganun siya mangyayari guys if we're going to do the FIFO technique dito sa mga nakasako. And ginagawa rin natin yun guys sa mga naka-open na bigas, yung mga nasa kahon natin. For example guys, ito, itong Coco Pandan.
Saktong-sakto kasi kokonti na lang din tong laman dito, kailangan na nating mag-refill. So pwede natin tong gamiting example para sa FIFO technique natin. So since kailangan na nga nating mag-refill, to make sure na mauna pa rin nating mai-out is yung una nating nabuksan, kailangan nating i-clear out tong kahon. So yung usual na ginagawa namin guys is kukuha tayo ng walang laman na sako. Then itong laman nito guys is kukunin natin or aalisan natin siya ng laman. Make sure nyo guys na na-clear out na natin tong kahon and, um, pwede nyo rin siyang gamitan nung maliit na, um, walis, yung may dustpan, para ma-clear talaga yung, yung kahon natin. And after nating ma-clear out, papalitan na natin siya. Yung nasa ilalim is yung bago. Since na-clear out na natin tong kahon, pwede na natin siyang refillan. So ito, yung coco pandan na nandito, yung inalis natin kanina, and ito yung bago. So ang gagawin natin guys is magre-refill tayo ng at least half nung bago. Refill tayo nito. Refill tayo nung bago. Ayan guys, so make sure natin na nakalahati natin yung kahon. Then pwede na natin ilagay itong inalis natin na coco pandan kanina sa kahon. Tapos kapag konti na lang, buhos na lang natin. So after nyan, yung nasa ibabaw, yun na ulit yung, um, old natin na coco pandan para mas may out natin yung unang dumating. Tapos ikakamada na lang natin yan para mas maganda siyang tingnan. Ayan guys, so after nating i-refill, i-make sure na lang natin na ikamada natin ng maganda para maganda siyang tingnan sa labas. Mas nakakaengganyo kapag maganda yung patas ng bigas natin. Yan. Ganyan yung gagawin natin guys para sa mga naka-open natin na bigas na nasa kahon. So same thing sa ibang klase ng bigas natin, ganyan din yung gagawin natin para ma-make sure natin na nafa-follow natin yung FIFO technique.
And there you go guys, that's how you do the FIFO technique dito sa Bigasan Business. And if meron pa kayong topic suggestions, feel free to comment below para magawa namin yan ng video. At kung interesado kayo sa bigasan business tips, strategies, and ideas, don't worry guys kasi gagawa pa kami ng maraming videos about this. And sa mga hindi pa pala nakakasubscribe sa aming channel, please click the subscribe button and click the notification bell para lagi kayong updated sa aming mga videos. That's it for today. Bye!